Tanong ni Donna Maylakay. Sir, pwede rin ba ang baking powder sa pandesal? Ilang grams po ang pwedeng gamitin sa 3 kilong harina? Salamat po.
Okay. Ang baking powder po natin ay madalas ginagamit, although gumagamit naman ako niyan sa tinapay, pero isang partner lamang dun sa ating yeast. Oo. Ang baking powder ay madalas ginamit sa mga separated na gawa, direktahang gawa sa mga espesyal or pastry. Oo. Pagdating doon sa ating tinapay, lalo na dyan sa pandesal, yeast talaga ang ating pinakagamit. Instant yeast, active dry yeast, compressed yeast, yung mga bar na yeast, yun ang pwedeng-pwede sa ating tinapay para makuha natin ang texture nito. Oo. Kasi pag baking powder ang ating gagamitin, pwedeng-pwede naman, pero pangkain lang natin. Oo. Pangkain lang, pwedeng-pwede. Pero iba talaga ang texture. Baka magtaka ka, bakit ganito ang texture nito? Hindi siya parang goma. Tandaan natin mga ka-baker, ano, o mga beginners, na ang mixture ng ating tinapay, kung yan ay magiging parang goma siya, at yan lalo pa pag naluto na pag hinati natin ng luto na na makunat na parang goma, yan ay sign na maganda ang ating tinapay. Pero hindi ko sinabing lahat ng klase, ano, oo. Yan lamang sa pangmalambutan, yan ang pinakamagandang texture, oo. Kasi kahit 3 days mahigit, hindi pa siya magbabago. Unlike dun sa walang marupok mo pag hinati, ilang kinabukasan pa lang, halos ano na siya, buwaghag na ang loob. Oo. O ganun na, kaya masubukan nyo yan, mag-experiment kayo dyan, ganyan ang kalalabasan kasi matagal ko na talaga ini-experiment yan. Kasi nung araw, nung ako'y nasa isang kumpanya pa, talagang nagbubukod ako sa aking mga gawa. Oo, nagbubukod ako kung ilang days siya, ano bang itsura niya pag naabutan ng 2 to 3 days. Oo. Ngayon, malaking kaibahan, malaki talaga. Ang tinapay, napakaganda ng texture niya pag yay bagong luto, pagkalamig, napakaganda. Pero pag yan ay naabutan na ng lampasan ng 24 hours, maniwala kayo, nag-iiba na ang kanyang texture. Pero yung lasa, hindi naman nawawala kasi hindi naman umaalis. Yung texture lang talaga ang maiiba. Oo. The best talaga ang wala pang 12 hours kainin ang ating tinapay. Iba yung pagbago pa. Okay? Sana nakatulong. Follow for more.